Hello guys! So today, ang pag-uusapan natin ay magkano ba ang ibinibigay naming sahod dito sa kasambahan namin dito sa bahay. So mostly kasi ang sahod dito ay nasa 7K. Nasa 7K dito sa area namin sa Uttarakhand. Dito sa area lang namin na hindi ko alam sa ibang city or sa ibang state. Pero dito sa amin ay nasa 7 to 8K. Pero ang binibigay naman kasi namin sa kanya ay 10 dahil nga sobrang hirap ng buhay nila. And at the same time kasi, sa amin siya ay full-time. So, pag sinabi mong full-time, yung oras niya ay nasa sayo lang. Ibig sabihin, hindi naman siya maghapon nasa bahay kasi yung bahay nila is like 1 kilometer away from our house. And hindi rin kasi kami sanay na may kasama kami sa bahay maghapon dahil sanay talaga kami lang dalawa. So, full-time siya, pero hindi siya nandito ng 8 in the morning at hanggang 9 in the evening, hindi. Dumarating siya ng 10. 10, yeah, 10 ng umaga. So, maglilinis siya, hugasan yung mga pinagkainan namin. Basta lahat ng pwedeng gawin dito sa bahay, ginagawa niya. Then, prepare niya, ihahanda niya yung mga kailangan namin sa lunch. Dahil kami talaga yung nagluluto ng lunch namin. Dahil hindi kami laging, mas gusto ng asawa ko yung lasa ng pagkain na niluluto niya. Kasi nga ang asawa ko is, mas gusto niya yung pagkain na niluluto niya. Pero minsan nagluluto din siya, pero madalang na madalang lang. Then, uuwi yan ang pinaka-latest na uwi niyan is 1:30. So, 10, di ba? Then, babalik siya sa hapon para hugasan yung kung ano man yung mga nagamit namin sa tanghalian. Then, kung ano man pa yung dapat gawin, magtitiklop ng damit, mamamalansya, or magdidilig ng halaman. So, yun yung mga ginagawa niya. So, aminado naman yung asawa ko na medyo mataas yung sahod na bigay niya kumpara dun sa mga binibigay ng iba. Why? It's because yun na yung pinakatulong din namin sa kanya dahil hirap na hirap sila sa buhay. And at the same time din, bakit medyo mataas din yung sahod niya? Mataas talaga kumpara sa iba. Dahil nga sa nag-aaral yung anak niya and para may sapat na pambaon din. So, hindi ko na ikikwento kung ano yung tulong na ginawa namin sa anak niya. Pero, nandun kami doon sa pagtulong. So, yun ang bakit mataas yung sahod niya. Nasa 10K ang sahod niya buwan-buwan. Then, binibigyan din siya ng asawa ko ng Katumbas ng 1 month salary niya kapag Diwali. Ang tinatawag natin doon is parang 13-month pay. Dito kasi guys, ang Diwali ay special occasion. Ang katumbas naman sa Pinas ay ito ay Christmas. So, binibigyan niya ng gift yung kasama namin dito sa bahay, katumbas ng 1 month salary niya. So, ganun kami kabait sa kasama sa bahay. Pero wag mo lang silang sobrang papakitaan ng sobrang kabaitan kasi napapansin ko din na ano, na alam mo na. Then kung may mga pagkain sa bahay, binibigyan din namin kapag nasobrahan yung mga groceries namin, tulad ng mga gulay, ng mga prutas at kung ano-ano pa nagamit sa kusina, binibigyan din namin dahil nga nakikita man naman namin na hirap talaga sila sa buhay. Pero sana nga makapagtapos na by 2024, I think, matatapos na yung kanyang anak sa pag-aaral sa college. So, nursing yung kinukuha. So, mataas yung sahod na binibigay namin bilang tulong sa kanya. And then, sapat na siguro yun sa isang buwan dahil dito sa area namin guys, mura lang ang bilihin dito sa state namin. Pero kapag tumira ka sa Delhi, tulad nung tumira kami sa Delhi, dahil kasi lahat ng mga pagkain namin ay galing sa Khan Market and Khanna Market. So, lahat ng binibili namin dun guys, sobrang mahal ng pagkain. And mas gusto ko din sa Delhi kasi lahat ng kailangan mo is pwedeng i-deliver sa bahay. So, paggising mo sa umaga, andun na yung dyaryo mo, andun na yung milk mo, andun na yung, ano ba yung order namin? Gatas, itlog, bread, andun na lahat. Pagbukas mo ng pintuan mo, nandun na. Pero dito, pero meron naman din kami isa pang binabayaran din na magdadala ng fresh milk in the morning kasi kailangan namin talaga ng gatas sa umaga for our cereal and coffee or tea. So, kailangan talaga yung fresh milk. So, ang one half kilo ng gatas dito guys is nasa 23, 24. Ayan, so may nagdadala ng tuwing umaga doon. So, binibigyan din namin ng cash end of the month. Ganoon kami kabuti dun sa mga taong nagbibigay ng serbisyo sa amin. Ganon din yung asawa ko. Kasi alam mo sila na mas bigyan mo ng tulong yung taong alam mong nagpupursige and at the same time, alam mong kailangan nila ng tulong. So, dapat, ano, hindi ganon siya kalaki yung sahod niya. Pero dahil alam namin mas kailangan din nila, mas kailangan talaga nila ng cash. So, dinadagdagan namin. So, aminado naman yung asawa ko na sobra yung sahod niya.
Pero yun lang din kasi guys, anytime na kailangan mo yung service nila, is nandyan sila. Hindi katulad kapag part-time, wala. Darating sila kung kailan nila gusto, ganun ang nangyayari dito. So full-time siya sa amin and mabait naman siya. Lahat naman ng iutos mo ay ginagawa naman niya. Pero minsan may time na naiinis ka, may time din na ano, 'di ba? Pero ganun lang talaga ang buhay. So hindi mo lahat nakukuha ng perfect, 'di ba? So babantayan, hindi naman yung totally babantayan, pero sasabihin mo sa kanya kung paano ba yung tamang paglinis, paano ba yung tamang paglinis din ng bahay, paglilinis ng mga gulay, this and that. Kasi kung hindi mo sila babantayan guys, kung ano yung ginagawa nila sa bahay nila, yun din yung i-apply nila sa bahay mo. So, eh magkaiba kami. Kaya mabusisi kasi talaga ako. Mahirap talaga rito guys kapag hindi mo sila nabantayan or hindi mo sila na-educate kung paano ba talagang paglilinis. Wala. Yung application kung ano yung paglilinis nila sa bahay nila, yun din yung gagawin sa iyo. So far naman, nakikinig naman siya sa akin. At ano, binabantayan ko naman siya minsan. Okay siya. So, ganun kalaki yung sahod niya dahil tulong na rin namin. Pero dito guys, ang mga bilihin talaga is mura dito sa area namin. Kukumpare natin na, pero kung i-compare mo sa Pinas, mas mura ang bilihin, mas mura ang cost of living dito sa India. Pero wag ka lang sa city ha. Kasi nung tumira kami sa Delhi guys, sobrang mahal ng mga gulay. Yung tuwing pupunta kami dun sa market namin, nasa 3,000, 2,000, 4,000 na gas mo sa isang umaga lang. Dahil ang bread nila ang mamahal. Lahat ng bilihin doon guys mahal. Pero dito, kahapon ang dami kong nabili na ang prutas na lang namin kahapon may kasamang gulay is prutas, cabbage, and everything is gumastos lang ako ng 500. Mas mura, mas mura ng ano dito kasi kapag may 100 ka na, may gatas ka na half kilo na, yan. Tapos, makakabili ka na ng luya, ng sibuyas, kamatis, dun sa 1,000. Pero hindi lang kilo-kilo ha. Pero mas mahal, mas mura talaga dito guys ang cost of living. Wag lang sa city. So, ganun lang, sinishare ko lang sa inyo na ganoon ang pagtrato namin sa aming kasama sa bahay. Ganon kalaki yung binibigay naming sahod kasi maganda naman yung serbisyo. And at the same time guys, maswerte siya kasi kapag kami ay nasa holiday, kung 4 na buwan kaming nasa holiday, 4 na buwan din siyang walang trabaho, pinupuntahan lang niya yung bahay Para linisin ito, buksan para magkaroon ng sariwang hangin, this and that. So may holiday din siya. So taon-taon yun na may holiday siya. Pero nung kami ay nasa Delhi guys, hindi talaga kumuha ng katulong. Wala kaming kasama sa bahay kasi pumapasok yung asawa ko nun and ayoko, hindi ako komportable na may kasama sa bahay. Pero ngayon kasi guys, maluwang yung garden namin. Ang dami